Kung ating pagmamasdang maigi ay tila ba isang diwata sa kagubatan ang angking kagandahan ng Hapones na ito mga kaibigan, dahil sa napakaamong taglay ng mukha nito na tila kayang bihagin ang iyong damdamin sa pamamagitan ng isang ngiti at sulyap lamang. Pero alam nyo ba mga kaibigan, sa likod ng pagkakaroon ng mahinhin na anyo at magandang mukha ng dilag na ito ay mga pangbarakong gawain ang mga ginagawa nito sa buhay, at isa nga po itong professional boxer. At ang pangalan niya po ng diwatang ito mga kaibigan ay Nanako Suzuki. Kilala din siya sa alias na The Lady Samurai dahil sa lakas, diin at matatalim na kamao daw nito na kapag tinamaan ka ay para ka na rin daw hinampas ng samurai na sampung taong walang hasa. May edad pa lamang po ito na dalawampu't apat na taon sa kasalukuyan at tubong Takonami, Aichi, Japan. Mahusay ang chicks na boxer na ito mga kaibigan. Sa katunayan niya po niyan ay kahit mayroon pa lamang itong pitong laban sa kanyang buong professional boxing career ay isa na agad itong ganap na champion na parang naging babaeng version ni Naoya Inoue mga kaibigan. Sa kasalukuyan niya po, siya ang may hawak ng Japan Boxing Commission minimum weight title. Kung sa bagay, hindi na ito nakakapagtaka sapagkat siya lang naman po ang naging isang prinsesa sa boxing gym ng mga Inoue mga kaibigan. Bale, iisang boxing gym lang kasi ang kanilang pinag-eensayuhan. Kaya paniguradong panglalaki at mabibigat din ang training routine nito. At kaya rin naman pala ganadong ganado din ang mga Hapon ngayon at lumalakas. Maganda ang marketing strategy nila eh. Dumadami mga champion eh oh. May kasabay ba naman na diwata sa gym? Pero alam nyo ba mga kaibigan, na bago pa man ito maging isang ganap na champion ay may isa ng Pinay noon ang kumasa at talaga naman nakipagsabayan dito sa kapangyarihan ng pinakaiingat-ingatang prinsesa ng mga Inoue. Ito ay walang iba kundi ang Pinay boxer na si Renz Dacquel na tubong Manabo, Abra, Philippines. Sa mga hindi nga po nakakakilala dito kay Dacquel mga kaibigan, ay isa po siyang professional kickboxer sa kasalukuyan. Naging Asian Kickboxing Champion siya noong taong dalawang libo't dalawampu't dalawa nang masungkit nito ang gintong medalya sa Bangkok, Thailand. Pero bago pa man ito maging champion sa larangan ng kickboxing, ay una na nitong pinasok ang professional boxing at nagkaroon muna siya ng dalawang laban bago mapatapat sa prinsesa ng mga Hapon. Bago ang kanilang laban, ay tila naging kampante ang kampo ng mga Hapon mga kaibigan, lalo na nang malaman ng mga ito na isang Pinay lamang kuno ang makakalaban ng kanilang iniingat-ingatang prinsesa, na tila ipinagsasawalang bahala at binabypass lamang ang kakayanan ng ating Pinay na kababayan na pagbibigay pangitain at ina-advance na ang kanilang mga sarili na sila na daw ang mananalo sa laban at gagawin dagdag palamuti lamang ang Pinay sa kartada ng diwatang Hapon. Ngunit hindi naman ito nagbigay ng kahit na anong kaba sa ating Pinay na kababayan mga kaibigan, dahil imbis na panghinaan ng loob ay mas lalo itong naging determinado at lalong pinag-ibayo ang kanyang pag-iensayo. Ginawa rin itong motibasyon ang pangbabypass ng mga Hapon sa kanya upang mas lalong mauhaw sa pagkapanalo.
Taong dalawang libo at labing siyam, dito na tuluyang kinasahan ng Pinay Fighter ang pambato ng mga Inoue Brothers na si Nanako Suzuki. Ang kanilang laban ay ginanap sa Hong Kong Convention and Exhibition Center sa China. Bago ang laban ay mayroong kartada ang ating kababayan na isang panalo at isang talo lamang mga kaibigan. Samantalang ang Haponesa naman ay may tatlong panalo, isa dito ay natapos via knockout at may isang talo lamang. Bagamat isang dayo at dehado ang Pinay sa laban, ay ipinakita pa rin nito ang tapang ng pagiging isang Pinay boxer. Sa unang round pa lang ay bugbog sarado at bagsak na agad ang Haponesa. Tinamaan ito ng mga solidong patama at mga kombinasyon. Samantala, agad din namang tumayo ang Haponesa at napakatibay nito na parang walang nangyari.
啊，双方这是女子比赛啊，非常凶啊！哎呀，漂亮！云斯达嘎的右右手摆拳，非常狠，非常。铃木菜奈子呢，现在是日本立教大学的这个，他是学福祉的，福祉的就是老年人的这个老年人的恢复看护。那么全世界呢，哎呦，云斯达嘎的又是后手一个摆拳，右手的摆拳。铃木奈奈子，铃木菜奈子呢是十九岁啊，云斯达加呢是这个二
Samantala, agad din namang tumayo ang Haponesa na parang walang nangyari.
一胜一负啊，一 K O，但是从力量上感觉这云斯达加是要更重一些啊，打得更凶。这有一千五，只有一千五百多人啊，跟男子没法比，男子的世界活跃选手是两万一千多人，十七个级别。女子蔡这个铃木菜奈子呢，在这个香港呢，因为她来做过宣传，所以在香。
Round two, walang humpay ang palitan ng dalawang boksingera mga kaibigan. Parang hindi mga babae, oh. Ang sisipag bumato ng mga suntok, grabe.
哇，你看双方其实这女子选手啊，防守都不好啊，但是打的是真凶。当然，以他们的力量，肯定跟男子的这种打的后劲儿没法二的身高，原来是做擂台女郎的，他就非常能打拳，最后生生把自己的鼻梁都打断了。哇，云斯达加的这个前手啊，防守真是。好，这两下还，啊，云斯达加漂亮，右摆拳，然后非常重啊！云斯达加整体来说感觉 power 哦，但是这个铃木菜子刚才左右摆拳也命中了。这是女子比赛啊，应该说啊，双方其实 power 在不好，但是真的防守也不好，但是拳是真多，无遮挡的命中非常多啊。我又是一个交叉，互相的后手的摆拳，你给我一下，我给你一下，后手的摆拳，哇，这个交叉也是很狠啊。
哦，于斯大家后手又一个，铃木菜菜子是左手的前直啊，防守其实两个人防守配合都不太。
Round three. Parang hindi nauubusan ng gasolina ang dalawang fighter mga kaibigan. Suntukan malala. Ngunit tila nakakasagabal ang buhok ng Haponesa mga kaibigan. Ang haba ng bagseo, di tulad ng Pinay, gupit siyete.
好凶，铃木菜菜子，铃木菜菜子来的女选手，其实因为来香港基地的职业拳击，在世界上大概日本占了四分之一的拳手的注册拳手。哇，双方的交换，美国的很多大公司其实不愿意，德国还发展的是不错的，西班牙，反而美国的女子选手不太。这这一回合啊，铃木菜菜子还是打得不错的啊。呃，达加啊，来自菲律宾的选手施加压力，绿裤衩啊，黑色上衣的就是于斯达加。于斯达加只打过一次职业比赛，这就是日本选手的韧性啊，不断向前冲啊，挨了拳要往前冲，施加压力，不断的打，双方的拳都重。 <laughs> 我旁边的那个 Breako 啊，菲律宾的那
Round four. Ubusan na ng enerhiya mga kaibigan. Pero grabe ang Haponesa. Ang ganda-ganda pa rin sa laban.
power 力量上都是很重啊，所以说双方的选手哦，这种交换又是一个互相的后手交叉。铃木菜菜子可能相对来说啊，他这个前手的直拳前直更好一点，但是哎呀，看看于斯包盖的这个右手后手的平勾很重啊，他相对来说确实在 power 上可能更好一点，在力量上更好一些。女子哦，又是直拳啊，后手直拳。铃木菜菜子后手啊，又被但是被摆了一个啊。铃木菜菜子一二后手直啊，于斯保加就是拉开了以后打自己的右手的大摆，右手的摆拳，我看看啊，前勾后摆，连连着三个啊，这是摁倒的，这个不是啊，这是摁倒的。哦，后手直拳，这个命中了。啊，连续打，连续打！现在铃木菜菜子，铃木菜菜子要无氧了，进入无氧，看能不能坚持下去。双方互相交叉拳啊，但是于斯保加连两个右手摆，又一个击中了腹部。我们知道啊，像在一百零八磅这个级别，其实日本有非常多的选手水平都是非常高的。又一个平勾，于斯保加，于斯保加，于斯达加啊，比赛结束啊。三。